Mula pa man noon, nung bata pa ako, eh napapanood ko na at nakikita ang mga ginagawa ni Congressman Amado. Isa siyang statesman at pride ng Distrito singko ng Maynila. Alam natin ang mga nagawa ni Congressman Amado sa apat na dekada ng pagsiserbisyo dito sa Distrito singko, wala nang dapat pang patunayan si Congressman Amado. Pero ngayon, sa tingin ko, kailangan magbalik ni Congressman Amado dahil kailangan-kailangan ng Distrito singko ang serbisyo hindi lang ni Cong Amado, maging ang serbisyo ng KABAKA.
Alam nyo, mga mahal kong taga singko Distrito, ang ebidensya pinakamagandang pagbasihan sa isang tao, lalo na yung gustong tumakbo. Itong si Tol Mac Ignacio, hindi pa po konsihal. Inalagaan na ang kalusugan ninyo, lalo na mga seniors. Namimigay na ng maintenance. Pinahahaba ang buhay niyo, pinalulusog kayo. E ano pa kaya pag naging konsihal ito? Lalo kayong aalagaan ito. E saan pa kayo? I love you, sinabi niya, at pinangatawanan niya. Eh mga, is- mga iba, puro I love you, pero wala naman, puro daldal lang. So, Tol Mac Ignacio, maaasahan na konsehal sa singko Distrito.
Maraming salamat, Cong Amado. Hanggang sa dulo, ipapadama natin ang puwersa ng KABAKA.
Sa Mayo dose, mahal kong taga singko Distrito, i-shade numero dose.
Ibalik natin ang ama ng KABAKA. Huwag kalimutan, numero uno, Congressman Amado Bagatsing. Manila, God first!
Manila, God first.
Si Amado Bagatsing, inyong mapapansin. Serbisyong todo-todo sa Manileño. Mula kapanganakan hanggang huling hantungan, tulong ni Amado.